Kung hindi nyo to nababasa, ito ay galing talaga to sa mga, grabe yung mga inggit ng mga wakwak, no? Ayaw talaga nila tumigil. Ayaw talaga nilang manahimik hanggat yung taong gusto nilang pabagsakin ay gusto nilang babagsak. Ayaw talaga nilang, sasakit talaga yung mga dibdib nila pag hindi babagsak tong tao na to na gusto nilang pabagsakin. Pero sorry kayo dahil hindi talaga kayo magwawagi. Dahil mga wakwak lang kayo dito sa mundo, no? Hindi mananalo ang mga wakwak. Itong mga sinabi ng wakwak ko, para kay Luis to. Itong comment na to para kay Luis to. Na sinasabi nila na kapag daw si Luis ay tuluyang babalik ulit sa techram Mansion ay kawawa na naman daw, si Luis na naman daw ang kawawa. Dahil gawin na naman daw siyang, si Luis na naman daw ang maging yaya. At kunyari, gawin nilang lucky charm. Dahil wala na yung lucky charm nila. So ngayon, si Luis na naman daw ang gagawin nilang lucky charm. Dahil wala na silang lucky charm na hatak ng views. Tingnan nyo itong mga wakwak na to. Ayaw manahimik. O, sa kakawakwak nyo, yung niwakwak nyo nasa inyo na, di ba? Dapat masaya na kayo at tahimik na kayo. Ngayon, pag-iinitan nyo naman si Luis na babalik sa techram Mansion. Siya na naman ang anuhin nyo, babanatan nyo. O, sa kakawakwak nyo, ano nang nangyari sa niwakwak nyo? Wala na nga doon. Tumahimik na kayo. Gusto nyo talagang pabagsakin yung isang tao na hindi naman yan ang gusto ng Panginoon natin. Ang gusto ng Panginoon natin ay nandyan siya palagi para sa mga tao. Diba? Makita nyo lang na si Luis, karga yung bata, sabihin nyo na si Luis na naman ang kawawa dahil siya naman ang gawing yaya. So, di ba sinabi nga ni Luis na kapag yung mga bagay na sinasabi sa'yo, nasa pagkaintindi mo yun. Kung minasama mo sa pag-intindi yun, masama yun sa'yo. Pero kung i-take mo yun as good, so yan ay nakakabuti sa'yo. Gaya na lang ng pinapahawakan ng bata. Tapos siguro ang iniisip mo, ginawa kang yaya. Kaya yung Dave nyo, yan yung sinasabi sa inyo na ginagawa siyang yaya, no, sa mga bata ni Tatay techram.
Yan yung sinasabi ni Luis, na pag i-take mo yun as bad, na isipin mo na, ay, ginawa akong yaya nito, ba't ako naman pinapabantay niyo, ba't ako pinapagawa nito, ginawa naman akong utusan dito. Ganyan. Pero kung i-take mo yun as good, so maganda yun para sa'yo. So ngayon, since si Luis ang nagwagi, sasakit na naman ang dibdib nyo kasi sasabihin nyo naman na bakit si Luis, ganun. Eh, wala eh, si Luis yung nagwagi. Ngayon, sabihin nyo naman na si Luis na naman ang hahatak ng views. Nasa inyo na, nasa inyo na yung ano, nasa inyo na yung ano, lucky charm ni Tatay techram na sinasabi nyo na siya yung humahatak ng views. Nasa inyo na, babang-baba nyo na araw-araw. Eh, bakit kayo hindi nagka-100 views, naka-million views kung sinasabi nyo na siya lang ang humahatak ng views, siya lang ang kumukuha ng views para siya lang ang nagpapayaman kay Tatay techram? Kaya pinag-interesan yung sirain para mapasa inyo at kayo ang ano, akala nyo siguro na kapag nasa inyo na yung tao ay lahat ng nagmamahal sa kanya ay nasa kanya. Mali po kayo doon. Dahil ang mga tao, kaya nga siya sinusuportahan dahil sa tandem nila ni Tatay techram na pinapakita niya na mapagmahal siya at mapagmahal din si Tatay Ramil. So maganda yung tandem nila kaya maraming sumusuporta sa kanya. Dahil lahat ng mga tinuturo sa kanya ni Tatay Ramil na as good para sa kanya, sinishare niya at pinakita niya sa mga tao. Kaya minahal siya ng marami. Ngayon, oh, kung makita nyo, ganun ba kadami yung nasa inyo ngayon? Diba? Hindi. So, walang magwagi sa masamang ugali. Diba? Eh, ginagawa nyo masama, nagsisinungaling kayo palagi. So, iniipit nyo dyan si Dave. So, ginawa nyo siyang ano, robot na mahihirap na siyang gumalaw sa sarili niya dahil ang daming mga basher niya ngayon. Diba? Kayo lang din ang sisira sa kinabukasan ni Dave. Alam nyo guys, kahit ganyan lang yan si Luis, tahimik na bata, pero marunong siya na ng utang na loob. Di ba nakita nyo nung pagpunta ni Tatay techram doon? Siyempre, nandoon pa yung mapusok na galit niya, dala na siguro ng pagdaldal ng Dave nyo, ng Lordin nyo, dahil na din sa mga taong nang babaypas at gusto ding wakwakin si Luis. Mabuti na lang at si Luis hindi nagpapadala.
Si Luis marunong tumanggap ng pagkakamali. At mabuti na lang, nandyan yung magulang ni Luis na hindi kinukonsinte yung mali. At napagsabihan si Luis kung ano yung tama at kung ano yung mali. Kaya ngayon si Luis, marunong siya, nung pagpunta nila Tatay Ramel, kung nakita niyo, marunong siya mag-sorry at tumanggap ng pagkakamali. Diba? Kasi si Luis, parang guided siya ng magulang niya, nabigyan siya ng magulang niya ng maganda ding pang-uugali, na advisean siya kung ano yung tama, kung ano yung mali. Diba? Eh yung si Dave, ano naman ang naano ng magulang niya sa kanya? Dahil nagpadala din yung isa din yung magulang niya sa sumisira sa anak niya. Dahil kung tama ba yung pang-isip niya ng magulang na yan, kung yung magulang niya ay meron din ba yung utang na loob, kahit di na natin sabihin na utang na loob, yung respeto na lang, hindi siya magpadala sa sulsol ng mga wakwak. Kasi unang-una, sinulsulan din siya eh, para lang makuha yung bata. Ay, naku. Tas kayo, ngayon si Luis, babanatan nyo dahil si Luis ang nagwagi ngayon. Oh. Mabuti na lang si Luis na ano agad ng magulang niya. Hindi kinukonsente yung mga maling gawain. Eh, yung magulang ng isa, kinukonsente yung mali. Nagpapasulsol sa mga wakwak at humahabol ng pera. 'Di ba? Tingnan niyo naman yung pagkakaiba ng magulang ni Luis at magulang ng ano niyo, Lordy niyo. O, di ba? So, yun lang masasabi ko sa inyong lahat. Kung ang magulang natin ay ano, nasa ano kasi yan sa pinanggalingan. O, di ba? Kung saan ang galing. O, yun lang. Sana sa mga magulang din, huwag din natin konsentihin yung mga anak natin na mali yung mga gawain. So, ingat kayong lahat.